Walang partikular na binanggit sa ipinadalang impormasyon ng Malacanang, pero itong pagbubukas ng klase sa July 29 na magtatapos ang school calendar sa April 15, 2025 ay bahagi na ng transition period para sa pagbabalik ng lumang school calendar kung saan ang opening ng klase ay Hunyo at Marso naman nagtatapos ng susunod na taon. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang hakbang na ito ng pamahalaan ay bilang pagtugon sa public concerns na ibalik na ang lumang school calendar. Sa pulong sa Malacanang kahapon kasama si Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte, dalawang opsyon ang ipiniresenta ni VP Sara kay Pangulong Marcos para sa school calendar shift. Ang unang opsyon, 180 days ang ipapasok ng mga estudyante kasama ang klase tuwing Sabado. Ang pangalawang opsyon, 165 school days ngunit walang Sabado na klase. Parehong magtatapos ang school year ng March 31, 2025. Ngunit ayon sa Pangulo, masyadong maikli ang 165 day school calendar na maaari niyang makompromiso ang pag-aaral ng mga bata. Ayaw rin ni PBBM na magkaroon ng pasok ang mga estudyante ng Sabado para lamang makumpleto ang 180-day school calendar. Bilang kompromiso, sa halip na magtapos ang pasok sa eskwelahan ng March 31, 2025, ay ginawa itong April 15, 2025 upang makumpleto ang 180 days na walang Sabado na pasok. Ayon kay VP Duterte, nakonsulta na rin niya ang mga guro, school officials at